Hello, good morning! O, breakfast time na, o, di ba? May gardenia tayo dito at saka meron tayong, ito. Wala kasi silang good butter, kaya pwede na rin to dairy cream, di ba? Okay na din? Pwede na, di ba? So, yon, good morning po sa inyong lahat. At ngayon, babasahin ko lang tong isang message, ano, bago ako mag-breakfast. Nag-comment po kasi si Aiko Fontanilla. Actually, hindi siya comment. Uh, message po siya. Sabi niya, "Sir, good day po. Bakit ganun po? First loan ko sa GCash, one thousand. Yung second loan, three thousand. Wala pa po ako due date, finully pay ko na si GLoan. Then, nagkaroon ako ng subject evaluation. three hundred pesos lang ang pwede kong i-loan kay GLoan. Eh, good payer naman po ako." Aiko Fontanilla, every application kay GLoan is a new application, hindi siya repeat loan. Kaya tuwing mag-apply tayo, laging tinitreat yan ni GLoan as a new application. Ang basis po lagi ni GLoan ay ang ating history ng GScore, no? Yung history po ng paggamit natin at yung history po ng ating pagbabayad, no? Kasi, di ba po sa ibang loan application, basta po nakapagbayad ka, antimano nakakapag-repeat loan po tayo and at the same time, mas mataas. Kay GLoan po kasi hindi. No, magiging basis po niya yung inyong uh, history of payment. Tapos magiging basis din po niya yung history ng inyong pag-avail ng kanyang terms of payment, no? So hindi komo nag-fully pay tayo in advance ay very good na to. Hindi po lahat ng pagpo-fully pay in advance ay nakakabuti. No, yan po yung natutunan namin sa GLoan. Mas mahalaga po yung pagbabayad ng monthly installment kaysa sa pag-advance fully pay. No, tandaan niyo po yan. Mas mahalaga po na sinusunod natin yung disiplina ng monthly payment kaysa po doon sa pag-advance fully pay. Mas tinitignan po ni GLoan yung disiplina natin sa pagbabayad, no? Kasi pag nag-advance fully pay ka, meron kang interest cashback, no? Meron kang rebate na tinatawag. So, dun sa part na yon, lugi na si GLoan doon. Imbis na pinautang na lang sana niya yung pondo sa iba, na mas kikita pa siya, pinautang niya sa'yo, na ang gagawin mo lang din pala, i-advance fully pay mo naman. So, hindi siya kumita, di ba? Ganun po si GLoan. Ngayon, kung nagma-monthly installment po kayo ng pagbabayad sa kanya, for example, six months, nine months, twelve months, or eighteen months, tapos dumating yung point, usually kapag ka eighty percent paid ka na, eighty to ninety percent paid ka na, nagkakaroon na siya ng special offer na i-close mo na yung account at bibigyan ka niya ng mas mataas na offer. Ganun po si GLoan. Hintayin mo na bigyan ka niya ng mas mataas na offer bago ka mag-fully pay. Dahil ang gusto ni GLoan, monthly lang tayo ng monthly. Okay? So, Aiko Fontanilla, maraming salamat. Ganun po talaga. Pwede mo pang i-build up ang iyong credit standing kay GLoan. I-avail, if I were you, Huwag mo munang i-avail yung three hundred pesos. Palipasin mo ang one week, two weeks, hanggang one month. There's this chance na tumaas po ito. Opo, maniwala po kayo, nangyari po sa akin yan. Inoferan ako one thousand, tas naging ten thousand po siya after two weeks or three weeks po yun. No, matagal na yung one month, okay? So, Aiko Fontanilla, huwag ka mawala ng pag-asa dahil mapapataas pa yung GLoan offer sa'yo. For the meantime, ang gawin mo lang, maglagak uh, ka ng siguro at least five hundred pesos kung kaya one thousand. I-maintain mo lang siya dyan sa iyong GCash wallet para maging basis po di GLoan niya na mapabilis po ang offer sa inyo. Okay? Ako po si Chiko. Enjoy the rest of the day and God bless po.